Og karon niya tas kalsada, maglakaw-lakaw ta. Hmm. Mao na ni siya ron ang palayan. Nakatilaw na gid intawon siya og simento. Ano, palayan ganda, napakagandang tingnan ng palayan pag ganito. Masagana. Walang gutom. Ang ano lang dito ay pangwarta. Ang lawak pala ng kinain ng kalsada nila. Ito pala yung sinimento nila, pinaka-dike. Punta doon. Bahay na yon. Medyo matatabasan pa pala yung bahay nila. Itutuloy. Riprap pala to ang gilid. Daming bato. Doon sa kano na yan. Lawak ng palayan dito. Masarap pakiramdam, mabango. Simoy ng hangin. Palay. Dito, ito yung dike irrigation. Yan yung irrigation nila. Hanggang doon naman sa dulo. Hanggang doon. Yan. Dati, nung hindi pa naging presidente si Duterte, nakapunta ako dito. Yung kanal na ito ay laging walang tubig. Tapos hindi pa ganyan na simentado. Kumbaga hinukay lang nila para pag panahon ng tigtanim, panahon ng tag-araro, doon sila kukuha ng tubig sa pinakamalaking sapa para dito ay magkatubig. Nung naging presidente na si President Duterte, pinaayos niya yan. Pinasiminto lahat ng irrigation, lahat ng ano ganyang kanal na patubig. Pinaayos yan at lagi na rin may tubig.
Yan, lagi nang wala ng tubig, lagi nang hindi na nawala ng tubig yan hanggang doon sa pinakadulo. At yun naman, nung napunta ko dito, wala pa yan. Mga tower na yan, pero ngayon nandyan na. No? Lahat ng madadaanan ng kuryente na yan, tower na yan, ay binabayaran sila. Kagaya nung bahay na yon, bahay ng aking kumpare. Yan. Binayaran yan sila ng, ng company ng gumagawa ng tower na yan. Pagdating dito, maganda na magmotor kasi simentado na. Pero pagdating naman dito, medyo ingat ka rin kasi lubak-lubak pa. Ah. Hi. Yan. Ano dito ang mga nagmumotor. Yan, very by riprap. May mga bato pala siya na ano, tapos siniminto. Hanggang doon sa dulo. Ang palay naman, ito mga Marso pa ito. Itong klaseng palay. Mga Marso pa ito bago ma-ani. Kasi medyo ang palay ay kalalabas lang ng kanyang bunga. Pero sa banda ron, yung mga medyo naninilaw na, mukhang malapit na yan. Malapit nang mahusgahan yan. Yung bao-bao. Oh. Bao-bao ang sinasakyan nila papunta sa school. Oh, sige, talon. <laughs> Singit og darna.
Darna!
Uh, parehas kami ng motor.
Noon nga, mainit.
Ganda ng bulaklak oh.
Basta,
Bulaklak ng orchids.
dire, wala saging ito ganun, magluyang.
Mga bulaklak siya. Orchids oh.
Magluyang ka, Art.
Ha?
Luyang.
Anong luyang?
Yung saging na durugin. Tapos lagyan ng nyog. May pang
Lupak. Ganito ang buhay sa probinsya, hindi uso ang gas. Haling-haling ra. Sugnuran.
Wala, sa kalabasa.
Ha?
Linis kalabasa.
Ganito ang buhay namin dito sa probinsya. Hindi uso ang gas. Uh, yan lang. Masarap ang luto, masarap ang luto ng kahoy kaysa gas.